Tropa, balik tayo dito sa ano, Manila Textile. So, yung na-vlog natin nung nakaraan, no? So, bibili tayo ng face mask saka ng ano, ng uh, tissue ulit. Naubos yung stock natin. So, along ano lang to, nine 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 Mall, Manila Textile. So, Pasilyo H thirty-four lang siya. So, puntahan natin, tropa. So, bili tayo ulit ng ano, ng tag dito, ng tissue tsaka ng face mask sa kanila. So, actually, dito yung pinakamurang bilihan dito sa may Manila Textile. Isang tissue. Ito. Yan. Tapos, uh, tag dito yung face mask. Tropa, ito yung ano eh, uh, nagtrending dun sa ano ko. Dito ako lagi bumibili. Actually, mura talaga dito. So, yung face mask niya is, uh, I think ten pesos lang. Tapos, yung pinaka wet wipes nila is uh, nasa ano lang. Mura lang ang price nito eh. Saan na ba yung wet wipes? Ay, nandun. Ito to. Yan. Ito yung mga nabibili sa online. So, ang price nito sa kanila, pag sa online, is uh, parang nasa twelve pesos. Dito is mas mura pa.
Five pieces niyan.
Oh, nito. Tapos ano, yung wet wipes.
Ilan?
Lima. Yung price ng wet wipes mo, ano ah. Yung nabanggit nito ah. <laughs> So ito tropa, hanapin nyo lang sila. Sila yung salesperson. Mababait to eh. Ito, yung dalawang to. Assist kayo niyan. Ma'am Shirley tsaka si Ma'am Jenny. So ito yung binili natin. Ang price nito sa kanila tropa oh, eighty pesos. eighty pesos. Kasi niya tropa, pagka ito la, lalo na ma, nalalapit na naman yung ano, pumutok na naman yung ano, nagbuga ng uh, smog yung ano, yung Taal. So mura talaga yung face mask nila dito. So ito K F ninety-four nila is uh, only fifteen pesos. Tapos eighty pesos. Ito tropa, eighty pesos. Ito magkano to? eight pesos. <laughs> So sa ano, sa tsaka hindi kayo makakabili dito ng ano, patingi-tingi. Makakabili kayo dito ano, wholesale. Talagang hindi kayo ano, pagbibigyan ng ano, kailangan wholesale talaga yung bilihan niya. two hundred fifty. Oh, namo tropa oh, for only two hundred fifteen. Yan. Ang dami natin na pamili.
Talaga one one di ba? One two.
one two sa labas.
Oo, doggy lang yan.
Dito three fifty lang, no?
Oo, doggy lang minsan. Wala.
Ito tropa, oh, meron din sila. Actually, marami sila ditong item eh. Ikaw na lang mamimili, ayan oh. Yan. So, ito kasi sa mga Shopee, ano nila yan. Sa mga Shopee nila yan. Sila ta actually yung nagbebenta dun sa ano, sa Shopee. Tapos meron din silang ano. Ayan oh. So, sa mga gustong ano, makakatipid, three hundred fifty oh. Ang laki oh. Oh. For only three hundred fifty. Tapos yung wet wipes nila, ito madalas kong binibili eight pesos. Tapos meron din sila sa mga ano. Yan. Sa mga tag dito.
Ang tawag dito? Suit sa mga ano, no? Ayan, no? Sa mga panggawa, ayan, no? Tapos meron din silang towel. Ito towel to eh. Nakabili na tayo. Ito magkano tong ganito mo? Puzzle ano mo? Ilang piraso siya? Ah, ano siya? Yung parang may doormat siya. Parang doormat style pala kasi ito. Yan. So ito yung bilihan. Along ano lang to eh. Pasilyo H thirty-four. Yan. Yan. Dito tayo bumibili lagi. Actually, tropa, ang daming item dito. Ito, oh, magugulat ka na lang. May portable washing sila. So ito, ito yung nauuso sa TikTok.
Oo, yung para sa mga pambatang ano.
Oh, nag-trending siya eh. So, napanood ko to sa TikTok. So, ang price nito, yung portable washing, ano to? Electric siya?
Oo, electric.
Electric din siya. So, sa mga single life, sa mga estudyante nagdo-dorm. So, yan, bagay na ba? Ay, oo nga, no? Ayos ah. So, ang price nito,
Tapos pwede rin nine hundred ninety-nine
nine hundred ninety-nine siya Shopee.
sa Shopee.
Pero pagka nagrekta kayo dito, hanapin nyo na yung dalawang to.
Mas
Kayo na bahala.
seven hundred.
So, makakalis kayo. Ito, tropa, oh.
Yan.
Mm. Portable uh, washing machine siya. Actually, marami rin siya. Ito, magkano tong price ng ano mo?
seven fifty.
seven fifty.
seven hundred fifty. Ilang, ano, ilang piraso tong ano to?
Ano, ten pieces.
ten pieces na siya.
Yes, may cookware set ka na.
Ito, uh, yung mga kitchenware, uh, cookware, ito, tropa, oh. Mas makakalis kayo. So, almost ten pieces yung laman, seven hundred fifty siya. So, yan yung mga ano niya. Tapos sa mga ano, mga pang-gift nyo sa Christmas, oh, ito, magkano tong spin cutter?
sixty-five.
sixty-five pesos.
Pang giveaway.
Tapos magkano tong ano, humidifier mo?
one seventy.
one seventy. Oh, tropa.
Salted color.
Mga assorted color na siya. Tapos ito pa, oh. Yung mga fries nila sa, ito pang ano, mixer, oh. Ayan.
Yes. Pag gusto mo mag-bake.
Mm, yan, pag gusto mo mag-bake. Tapos may rice cooker din sila dito.
Meron na rin siyang ano.
Ito, ang ganda ng elegant yung rice cooker nila. Ayan.
Silver fish.
For only eight fifty.
Mm.
May rice cooker ka na.
Pero, na, pero ilan ilan siya, ilang kilograms yung kaya niyang ano yun, iluto.
Ano?
Kasi yung iba, di ba?
Nasa five liters capacity.
Ah, five liters. So, okay na siya. So, ito, tropa, oh.
For only eight fifty.
Nabubuksan ba siya?
Yes.
Meron, pwede siyang buksan.
Ayan, oh, tignan mo. Bago ba siya.
Automatic.
Tsaka dito naman, tropa, pwede mo naman siyang testingin eh. Kung sakasakali mo bibilin ngayon, pwede mo siyang i-testingin.
O, tinitesting mo na talaga rin.
So, yung pinaka-ano niya. As long na, ano, tas ang, may warranty naman kayo, di ba?
One week replacement.
One week warranty. Uh, yun yung pinaka-ano nila. So, yan, tropa. So, Ma'am Shirley, maraming salamat. Tas invite mo naman sila dun sa, ano, sa Shopee name mo, tapos uh, dito sa mismong shop nyo dito sa may Manila Textile.
Ah, sa mga gustong mag-try sa Shopee namin, ang ah, ano nyo lang po yung Little Sunshine po. Doon po ma marami pa po dong mga ah, items na hindi po napapakita ngayon. Sa, tapos yung sa Mag-walk-in po dito po sa H thirty-four Manila Textile, Soler Street, Binondo, Manila.
Manila.
Yes.
Thank you, Ma'am Sheila.
Surely.
Shirley. <laughs> Ma'am Shirley, thank you. Tapos ito, tropa, ah, pagka ano ah, magwa-walk, ako I, I suggest kung pwede kayo, kung malayo kayo, mag-Shopee kayo. Pero kung mas, ah, mas malapit kayo dito sa Manila, pwede kayo mag-walk-in. Kasi itong shop na to, pwede kayo makalis talaga.